Sa iban pa nga balita, pila ka mga konsumidor nagpasalamat nga temprano pa nga nagbalik ang kuryente kag wala na nag-antos sang madugay nga power interruption pagkatapos nga ginpatuman ang apat ka oras nga brownout kaina sang kaagahon. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Dako ang pasalamat sa mga residente sang pagsangaan sa Pavia, Iloilo nga temprano pa nga nakabalik ang kuryente kaina sang kaagahon. Nahibaluan nga one A M tubtob five A M ang scheduled power interruption. three twenty-seven sang kaagahon sang na-restore na ang kuryente sa franchise area sang More Power kag Ileco one. Nakumpleto naman ang correction works sang N G C P sang mas temprano sa schedule sang maintenance activity.
Successfully natapos nato, no, ang aton nga uh, corrective uh, activities, no. Uh, it was uh, finished uh, quite earlier, no, than scheduled at uh, two thirty nakatapos na kami sa N G C P site uh, at this uh, aton nga uh, A M na ano, no, uh, completion time, no. Of course, uh, may parallel works man si More, so ginhulat naton until natapos uh, na kita and uh, we were able to uh, normalize the system.
Suno sa mga residente, dako ang nahalitan sang nagluntad ang power outage sang Enero dos nga hindi naluyag nila nga masulit pa.
Kuya abi.
Ang grabe gito ya. Oo, damo ito na sayang ang mga pagkaon to.
Kay may pasyente kami daan man sa balay.
Tapos amigo ko napatay pa tungod sa amo na. Sa pag brown out to kay ti nagtukar ang yahapo.
Kung may ara man tani tani may daw lipot lang bala, hindi gid daw pila gid ka oras siya nga ano brownout. Di kay kabudlay sa amon niya, ma'am. Di okay lang wala kami ano, wala kami ya gina-dialysis wala sa balay. Kay may mga pasyente.
Dugang pa nila, mas maayo nga mapahibalo sila kung may power interruption agud makapangaman. Hindi naman maagwantahan ni Manang Marjorie ang kaginot kag lamok kaina sang aga.
Lain man to sa nagligad, pero sang subong daw mayad-mayad lang subong kay dali lang iya nga pagka brownout.
Samtang lima ka adlaw antes ang Dinagyang Festival twenty twenty-four, nagapanghanda na ang More Power agud malikawan nga magluntad ang brownout. May iga-deploy nga mga personnel ang More Power sa mga activity area. Nagdungan man ang More Power sa pagpatigayon sang correction activities bilang kabahin sang preparasyon.
We will be deploying a total of around thirty uh, teams and our response teams to all the mga staging areas na there are uh, events that are that will be uh, ongoing starting actually this coming Friday, or if even before Friday, if merong mga activities, we'll also deploy.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.